Magandang umaga, Lunes ng umaga, September 2, 2024. Makulimlim at maulang panahon dito sa Bacolod. Ngayong araw na ito ay nag-declare ang mayor ng Bacolod na si Mayor RV Benitez na suspended ang klase mula sa elementary hanggang secondary, maging private man o public school, dahil sa banta ng malakas na pag-ulan. Kaya walang klase ang mga estudyante. Patanghalian naman ang gising. Kami nga pala ngayon ay pupunta sa labas at bibili ng almusal na pandesal para masarap ipares sa mainit na kape. Konti lang sasakyan sa karsada, gawa ng maulan. Bukas na kaya ang Robinson? Talagang basang-basa na naman ang karsada dahil sa ulan. Bagyong Enteng nasa Northern Samar. Kaya apektado ang Western Visayas. Dahan-dahan lang sa pagmamaneho kapag maulan. Kasi nga madulas ang daan o ang karsada. Dahan-dahan pero mabilis. Marami naglalakad, gawa nagtitipid sa pamasahe.
Tingnan natin kung bukas na ang Robinson. At tayo bibili ng
Wala.
sugar free na 3 in 1.
8 o'clock pala ipa yun eh.
Kung sarado pa ay wala tayong magagawa. Bukas na. Bibili muna tayo pandesal. Para isang ano na lang. Bili muna tayo ng tinapay. Pinakahintay ang pick up eh. Okay, dito na tayo sa bilihan ng pandesal.